Mahirap pala mga kapatid. Gusto mo magtrabaho, wala ka naman matrabaho. Walang magawa. Eh mamaya pa ang off ko, mga six. Ilang oras pa akong uupo dito. Ganitong klase, nakakaboring yung wala kang magawa, wala kang malang mabutinting. Kung aakitin ko naman yung mga puno, sa dami ng puno na yan. Kung aakitin ko naman yung mga puno isa-isa, sa dami ng puno na yan, oh, paano gagawin ko dyan akyat? Kita taas. Magkakaroon ng trabaho kung aakitin ko isa-isa yan, di bilangin ko yung mga dahon. Ano sa palagay niyo mga ganito pag summer lang, madalang ang trabaho ko rito talaga sa pagka-summer. Wala nang mga basura, nawalis ko na lahat. Oh. Wala akong kasama dito, nagsosolo ako dito. O, timo, tahimik-tahimik ang kapaligiran. O, tahimik ang kapaligiran. O, ang mga kasama ko rito, puno. Eh, may bahay nga malaki, wala naman tao. O. Wala yung amo ko, nagpagawa ng kilalaking bahay, tapos iwanan lang. Mga gwardiya lang tao rito. Wala naman ako makakwentuhan. Kwentuhan ko, ibon. Ayan, mga ibon, ang mga kwentuhan ko rito. Eh, ayaw naman makipagkwentuhan sa akin ng ibon. Ano gagawin ko? Gusto ko magbutinting, wala naman ako mabutinting. Ang tagal pa, mga ilang oras pa akong upo. Ganito yung malakas makainip pagka walang ginagawa.
Mabuti pa sa akin yung may mga ginagawa-gawa man lang. May mga kinakatikot-tikot. Wala man lang makatikot. Walang mabutinting. Halos tipirin ko na yung trabaho ko. Wala, natapos din. Sobrang tipid na nga ginawa ko sa trabaho ko. Ano magagawa, kahit tipid ang tipid mo yung trabaho mo, natatapos din. Eh, ito ako ngayon, anong mang, anong ginagawa?